Hello guys, pupunta na tayo sa aming munting bahay. Ito ang aming bahay. Yan, nakita nyo. So, ang bubong ng aming bahay is
Pakita mo, pakita. Nipa. Ah. <laughs>
Nipa! This is it! Ganda yarn.
Saan ang bedroom? Saan ang bedroom?
Ang aming bedroom!
Bedroom, bedroom. May bed, may bed, wala.
Wala kasing bed kasi ang aming bed, ang aming bed!
Banig.
Banigrom! Tapos, mayroon kaming Jorobax!
Banig room pala. Ang meron ko.
Jorobax! Ito kasi, ito kasi nung twenty twenty-five pa, eh.
May tukin sir.
two thousand three pa yan.
<laughs>
Kaya medyo luma na.
Like.
Ang aming two Kensen! Kompleto kami. Two Kensen namin yon.
<laughs> Nakamalita ka, malita, malita.
Mayroon kaming first floor and second floor na kwarto!
Malita, malita. <laughs>
First floor, second floor.
May malita, may malita.
Tapos ang aming mga maleta. Kala nyo ah, kahit munti, yayamanin kami ah.
Yayamanin, yayamanin, yayamanin. <laughs>
Mayroon kaming ah, ang aming, ah, syempre, ang mga mayayaman kasi mahilig sa mga ano, sa mga, sa mga asong mayayaman like Shih Tzu, ah, basta yun, ganun, ganun.
Dining room. Ito. Lek, banig room. Ito yung kalat room.
Ito!
<laughs>
Huwag ka dyan! Ito, ay, pakiramera ka, oh. Pakiramera ka, oh. Ito ang aming aso! Ang aming aso! Ay! Mabango yan! Mm, love you.
Likit tuloy, likit tuloy.
Tapos, eh, palira ka.
Banig room, tapos ito kalat room.
Ito kasi, ang aming kwarto, kahit munti lang, ah, mayroon siyang dalawang, hindi, isang kwarto, dalawang kwarto, tatlo, apat, lima.
<laughs>
Five room. One, stockan room. Itong stock room namin. Two, ito ang aming sala room.
Sopa.
Sopa, sopa.
Sofa.
<laughs> Ito, ayan guys.
<laughs>
O, pangapat na room yan. Ito ang aming dining room yan, pang lima.
May, may maid pa kami, may maid.
Made na! <laughs> Kahit munting bahay lang to, guys. Mayroon kaming utusan!
<laughs> Harap, harap, harap.
Ah, magkano ang rate mo dito?
Harap, harap.
Sabi mo, five hundred? Magkano ang rate mo? Sabi mo na to, magkano rate mo, ma'am? five hundred, five hundred.
Five hundred.
Ay, five hundred yan! Kahit munting bahay lang, mayaman kami! Mayaman kami! Maputi ang kaldero namin! Ay! Kasi guys, ang mga foam ng bra sa aming mga mayayaman, ginagamit pa namin yan. Anong tawag dito? Um, yung kasi kami mga mayayaman, yung mga foam ng bra, ginagamit pa ng mga mayaman katulad namin, yung pot holder, yan, ang pakinabangan, ganyan. Oh, di ba? Oh, karne ang ulams namin! Yayamanin. Oh, di ba? Ganyan. Oh, oh, kompleto kami.
<laughs>
Kompleto kami. Oops, oops. Papakita ko yung ulam namin, karne. Ay, may isang maid pa kami. Hindi lang isa. Oh, magkano rate mo? Magkano rate mo?
Five hundred!
Ah, di ba? Panis ka na naman. Mayaman kami.
Tatlante
Mayaman kami. Taga, dala, oh, tingnan mo, inutusan ko, magkuha ng termos. Ganyan kayo, guys.
Madam ko na walang kwenta.
Tatlong tatlong thermos.
Ay! Hmm. Alam mo ba, papakilala ko sa inyo. Driver namin! <laughs> Ito! Magkano rate mo?
six hundred.
six hundred! Ganyan. Ganyan kayo mga mayayaman. Dapat nga, eight hundred na yan bukas eh.
Oo, oh, bukas.
Mga